Yo, what's up mga boss? So ayun, nandito na kami sa view deck. Bali, itong lusong na lang na to.
Ah, ito.
Yan, yung lusong na yan, diretso niyan, pinakababa niyan is Bitbit Bridge na.
Hmm.
So, huminto muna kami dito kasi meron kami, meron kami nakasabay ng mga bikers din at yung pinaka-sponsor nila ay nagpalaro na bababa sila doon sa Bitbit Bridge.
Magpapalaspag.
Then, paunahan sila makaakyat dito. Sino yung unang makaakyat, sila yung, siya yung panalo. So, bale, yung GoPro natin, kinabit ko muna kay Marco dahil siya yung sasali sa ano, palaro ni sponsor natin.
Brad Lito.
Hindi, yung ano, yung boss ni Bradlito, yung sponsor nila. Ayun, di ko alam kung magkano yung ano, yung price, pero meron yan.
Ah, handa na naman akong matalo.
<laughs> Panigurado may chance ka manalo kasi napakalakas mo sa ahon.
Hindi.
<laughs> Last pagya ka na naman eh.
Laspag na tayo eh. Wala nang karga ang ating hita.
Ayun. Then meron silang dalawang kategory for road bike and mountain bike. So, since naka road bike si ano si Marco, sa kategory siya ng ano, road bike sasali.
Bali,
And then dito muna ako maghihintay sa view deck na to kung saan kami nakatayo para malaman kung sino yung mananalo.
mananalo.
Hihintayin ko sila dito. Then pababa na sila ngayon. Ito nga pala yung ano, sponsor ng palaro. <laughs> Ah, hindi po ba?
Ah, hindi. Kumamaya sponsor.
<laughs> Ayun po ba? Ah, akala ko po kayo eh. Ayan, mag-start na sila. Bababa na sila sa ano, Bitbit Bridge.
Hindi na ako sasali, nagbago isip ko.
Then, tingnan na lang natin sa sa GoPro kung ano yung magiging resulta.
Tara!
At uh, sino yung mga nangunguna, nauhuli. Marco, pilitin mo sa unahan ha.
Pilitin ko sa likod.
Huwag ganon. Ayan, paalis na sila mga boss. At uh, hintayin ko na lang sila dito.
Sige, hati-hati natin sa tatlo yan.
Ilan ba, ilan ba kami?
Hindi, tres kaya.
Kasali si Lito?
O sige, kasali na yan.
<laughs>
Ay, ay, sasali ka ba? Hindi na.
Dem- demote yan, demote!
Di mo?
Yari tayo dyan, eh di.
Ano, lalaro ka ba?
Eagles, Eagles.
Oo.
Kasali ba ako? <laughs>
Sali na yan. <laughs>
Huwag ka na sumali, Lito, maawa ka naman sa amin. Oo.
Demote ako, third na lang.
Ah, sige. Ilan lang kami?
Ay, ayan.
Isa.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Lima.
Anim po, anim.
Anim kayo, <laughs> ayan. Parang alam ko na mananalo dito. <laughs>
<laughs>
Kasali ba si Lito? Hindi.
Mananalo yung nakamotor.
Ay, sasali na, sasali.
<laughs>
Eh, paakyat na rin lang kayo eh. O, sige.
Ay, demote, demote si Lito, ha?
Ito, demon ka ha.
Second lang ako ha.
Ano boss? Okay ka na boss? Ready ka na?
Ayan, second lang. Sige.
Nakakabahan ako.
Oh!
Matatalo na naman ako nito.
Ready na yan. Ready na yan. Ready na yan.
Umpisa na.
Second lang sa Lito, ha.
Ah, second lang daw ako.
Pito yan, pito.
Oh, second lang. Demon ka, demon.
I-third mo na si Lito agad.
Oh, third na lang.
<laughs>
O sige, third na lang ako.
Oh, yan.
<laughs>
O, yan na lang pa ang hati-hatiin. Yan na lang. O, sige, yan lang hati-hatiin natin.
Bigyan mo pa, Andre.
Sige, para hindi na. May pagkain naman tayo sa taas eh. Eh, nag- nag-promote na si boss. Yan ang ano natin ha. Yan ang ano natin.
Sponsor! Sponsor po.
Sponsor.
Pangalan po, pangalan.
Pangalan.
Alkin Ortega.
Ayun, Alvino.
Arten Ortega.
Ayan, sponsor.
Oh, alright. Sponsor natin. two one five fifty.
Oo. La, Plus, G, Boss Jim.
<laughs> two one fifty, two hundred, one hundred fifty.
Oh, sige. Sige, sige.
Alright, let's go!
Pagdating doon, pagdating doon, start na. Oh, sige na. Oh, go, go, go. Go, go, go. Boss Jim, sabayan mo yung una. Sa uli ako.
Ano po?
Ay, rin pala kukuha picture. Abangan mo sa uli.
Video po ito, video.
Ah, video, sige.
Ayan, nag-start na po ang ating karera. Ahon edition. Sponsored by, pangalan po ulit?
Umutang ko.
<laughs> Argon Ortega.
Pito.
Pito po sila, pito.
Hmm. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Oh, walo, kasali ba itong mountain bike?
Sali po ata.
Oh, sali ka dyan, sali ka. Sali ka rin.
Sali ka na, paahon ka na rin.
Sali ka na, ganun din yun.
Pa paahon ka na rin eh.
Aakyat ka rin lang eh. Sige.
Bali, walo na po sila.
Tira, walo.
Umihi po, umihi. Nangunguna nga ay si Bradlito. Walang hiwaga. <laughs> Mga pangalawa ay nakaitim.
Una nga, pero una nga, pero third pa rin.
<laughs>
<laughs>
Alright mga boss, silip tayo sa camera two kung saan nakakabit kay Marco ang ating GoPro camera. Kung makikita nyo mga boss, sinusundan lang ni Marco si Bradlito Gatchalian, ang pinakamalakas na siklista sa karerang ito. Kaya ako nasabing pinakamalakas si Bradlito Gatchalian kasi si Bradlito Gatchalian mga boss ay sumasali ito talaga sa mga karera at uh, consistent itong sumasali every week kung di ako nagkakamali. Alright, balik tayo mga boss sa ating camera one. At dito na nga po nagkakalasan ng mga player natin. Walo sila ang natira sa unahan na ilan? Tatlo. Sinundan ng dalawa.
Ang nangunguna pa rin doon ay si Bradlito at ang aking kaibigang si Marco.
Ah. Tira, tatlo na rin.
Kayod po, kayod.
Kaya pa yan, kaya.
Padyak. Padyak, padyak.
Natin yung tatlo una.
Puntahan natin ang ating tatlong manlalaro na naghahangad ng two one fifty. <laughs>
<laughs>
Sa puntong ito, tuluyan na nga nakalayo ang tatlo, si Marco, si Bradlito, at yung naka-mountain bike na nakilahok sa atin. Ito pong laro na to ay ano lang, katuwaan lang. Since nandito na rin kami sa Bitbit Bridge at may mahabang ahon, kaya napagpasyahan ng ating sponsor na magpalaro na. At nagkaroon nga ng ano, palitan sa position. Nangunguna ngayon si Marco. Pumapangalawa ngayon si Bradlito. Yun nga lang, di natin kilala yung, pang yung pangatlo na nakilahok sa atin. At yan nga, nakakalayo na si Marco Marquez sa dalawa. Di natin alam kung nagpapahuli lang ba si Bradlito at nagre-reserva ng lakas. Pero malalaman natin sa huli.
one, two, three na yan. one, two, three.
At malapit na tayo sa kalagitnaan ng ahon, kung saan merong bangin na kailangan mag-iingat. At muli nakadikit si Bradlito kay Brad Marco Marquez. Ngunit hindi papadaig si Marco Marquez at naka layo na naman.
Si Marquez at si Lito ay naka-road bike, samantalang itong pangatlong player ay naka-mountain bike. Pero nakakasabay pa rin kahit na mountain bike ang kanyang gamit. Ayan, nandito na tayo sa kalagitnaan kung saan ang may napaka super curve na daan. Kailangan mag-iingat. At yan na nga, marangkada na si Bradlito. At nakalayo na sa dalawa. Samantalang yung naka-mountain bike ay naunahan na si Marco. At pinipilit na makalapit kay <coughs> Lito. At yan na nga, todo padyak yung naka-mountain bike. Samantalang si Marco Marquez ay nakakalayo na. Nahuhuli na. At yun na nga, nauna na yung naka-mountain <laughs> bike sa dalawang naka-road bike. At dito pa nagkakainitan ng laban.
Ubos na, ubos na yung mountain bike.
At muli gustong kunin Bradlito ang una. Ang unang pwesto, ngunit hindi pa rin. At yan, dumidikit na si Bradlito at balak ng unahan ng naka-mountain bike. At yan na nga, inunahan na, walang edad-edad yan. At yan na nga, malapit na kami sa tuktok.
Sige, second ka na.
At yun na nga, ang nauna si Bradlito Gatchalian.
First place, naka mountain bike.
First place. <laughs> Pero sabi nga ng sponsor natin, ang si Bradlito Gatchalian matik na third place na. Kaya ang ating first place ay si Mountain Bike Boy.
Yan ang first. Matik Silito third.
Congrats sa'yo, boss, dahil ikaw ang ating first place.
Congrats! First place, ano pangalan?
Pangalan, pangalan.
Naubos na, hindi makapagsalita.
<laughs> Pangalan, pangalan, pangalan.
Pangalan, boss?
Pangalan.
Freelander.
Ha?
Freelander.
Raynander.
Ay.
Ray. Okay. Congrats sa'yo, boss. At ikaw ang ating first place. At ito ang ating second place, si Marco Marquez. At si Bradlito, matik na third place na yan. <laughs> Pero siya pa rin naman na nauna. Congrats sa inyo. Kayo ay tatanggap ng two hundred, one fifty. Tuwa.
Yung ano natin, may consolation na one hundred, yung ating senior citizen.
Senior citizen.
Armando Nicolas.
<laughs> Armando Kinulas.
<laughs> Eh, hindi ka sumali.
Ako pinakamatanda, sixty-four ako eh.
<laughs>
Siyempre, ako ang ano eh.
Ah.
Komisar eh. Baka si Mang Mandir.
Ah.
Ano masasabi niyo, boss, sa ano, sa ahon niyo?
Ubos.
Ubus ang lakas pero pero ayos yan.
Sobrang kunat na ahon.
<laughs> Experience.
Experience.
Ayan, consolation.
Sumasali ka ba, boss, sa mga karera talaga?
Ito consolation natin
Isang beses pa lang.
Isang beses pa lang.
sa senior.
Eto, this time?
Hindi. Isang beses sa Pulilan.
Ah, sa Pulilan.
Pangalawa to.
Mm, sa bypass. So pangalawa na to. Ayun na nga lang, ahon edition naman. Congrats. Ito ang ating mga ibang nakilahok.
Ay!
Si Tatay, ang ating fourth place.
Ang summit ng senior! Consolation!
<laughs>
Pang-apat ang senior!
Ay, hindi, dito ka sali.
<laughs> Nagdadala na.
Ano masasabi ng ano, ating forty anyos pero napakalakas?
Ang pro nating driver.
<laughs> Kahapon third place, ngayon first place na. Pero third place pa rin, matik daw sabi ng sponsor natin. Ano masasabi niyo sa ating ahon edition na karera?
Chamba lang.
Chamba. <laughs> Ayan na naman to sa Chamba.
Chamba lang.
<laughs> Napakalakas talaga ng ating Bradlito Gatchalian. At ang ating ano, newbie.
Yan o, yan o.
Yan. Ano masasabi mo? Ito, nataon lang.
Wala, nataon lang yon. Tumawid lang ako. Akala ko kasi ride lang paahon, eh karera pala. Ayun.
<laughs> Nap tingnan na naman, napaka-humble ng ating kaibigang Marco.
Sumali na din ako, pinayagan naman.
<laughs> Good luck sa'yo at ikaw ay nanalo ng second place.
Second place, pero third talaga yon.
Yeah.
Siya talaga yung
<laughs>
Third ako to.
ganap. Si Brad talaga yung ganap. <laughs>
Alright, let's go. At yan ang ating karera, Ahon edition, mga boss.
Iling.
At ito ang ilang <laughs> ang ilang ating mga kalahok, kakarating pa lang.
Lanta-lanta.
Napamura pa nga ang isa. <laughs>
First.
At yan, nakaakit na ang ating mga kalahok. At uh, good luck sa kanilang lahat. Lahat kayo panalo.
Yung one, two, three, picture na dyan.